Mga kabikir, ang lutuin ko na naman ngayon sa kaldero, itong cheese bread o cheese roll. Madaling gawin ito, panoorin niyo mga kabikir.
Uh, mga kabikir, umpisa na natin ang paggawa ng cheese roll bread. Panoorin nyo, napakadaling gawin lang.
one and one third cup bread flour, one third cup third class flour, one fourth cup sugar, one tablespoon skim milk. Ang yeast natin, one teaspoon, one half teaspoon salt. Maglagay lang din ako ng yellow food coloring. Optional ito, pwede maglagay, pwede rin hindi. one half cup water. Haluin lang, tunaw-tunawin yung sugar at saka asin. Pagkatapos ilagay natin one eighth cup shortening. Pwede rin margarine ilagay mga kabikir or butter. Need ko to mga kabikir, four minutes. Pero depende yan mga kabikir, baka mas mabilis pa kayo sa akin. Basta ang palatandaan mga kabikir, inipis lang natin. Pag hindi mapunit, okay na. Pinapaalsa kong isang oras bago ko pinigura mga kabikir. So ito, cut lang natin. Ah, isang oras na. Palabasin lang ang hangin bago putulin. Sa putol, depende yan sa inyo mga kabikir kung ilang grams ang putol ninyo. Ah, sa akin, twenty grams. Ang cheese naman na ginamit ko sa palaman, ah, one fourth bar mga kabikir. Sa pagpigura naman, madali lang. Ganito lang mga kabikir, oh. Ah, panoorin nyo, napakadaling gawin lang nito. Oh, ganito lang kadali mga kabikir, oh. Pagkatapos, palasahin ng isang oras or hanggang madubli ang laki mga kabikir, ah, bago natin lutuin. Pahiran ng itlog or gatas bago lutuin. Sa ilalim ng kaldero, lagyan ng patungan bago ipatong natin ang lutuan ng tinapay. Tapos lagyan ng dahon, saka natin ilagay ang ating tinapay. eight to ten minutes, ah, naluto itong ating tinapay mga kabikir. Ito na ang finished product ng ating cheese roll o cheese bread mga kabikir. Sa mga gustong gumawa ng tinapay na walang oven, ah, pwede kayo dito mga kabikir. Ah, sundin nyo lang ang paraan sa paggawa at sa pagluto. Sa kaldero lang natin lutuin. Sa mga baguhan, practice lang muna. Ah, one fourth kilo lang muna ang ah, gagawin natin. Kapag marunong na kayo, pwede na kayong gumawa ng maramihan mga kabikir. Bumili ng oven at umpisahan ang negosyo. Mga kabikir, sana nagustuhan nyo ang uh, recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong uh, cheese bread or cheese roll. Sana nakapagbigay ako sa inyo ng uh, kunting ideya kung paano gumawa ng uh, cheese roll o cheese bread mga kabikir. Uh, maraming klaseng cheese roll mga kabikir. So ito naman yung isang klase ng cheese roll. Uh, mga kabikir, abangan nyo pa ang iba ko pang mga recipe. Mga simpleng recipe na pwede nating magamit sa ating pangnegosyo, pwede rin magamit sa pangmerinda. Mga recipe na pwede nating lutuin sa oven, sa kawali, sa kaldero at sa steamer. Uh, mga kabikir, abangan niyo pa ang uh, susunod kong lulutuin, kaldero at kawali muna dahil marami tayo mga manonood na walang oven. Para makaluto din kayo ng tinapay mga kabikir kahit wala kayong oven. Kaya uh, sa kaldero at kawali muna natin lutuin. Uh, mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panunood, sa pag-share sa aking mga video, mga followers, mga viewers. God bless sa ating lahat.